Hmm? Hmm. Grabe na naman yung inyong mga libok sa Facebook. Ano na yan? Mga mayor-mayor na yan. Ano yan? Oh, what if ako yung maging presidente ng bilog na Pilipinas? Oh, aber. Oh, siin pa kamo ninyan? Oh, mapasahod ako sa mga construction worker. Isang ribo, oras-oras. Oh, aber. Oh. Oh, ano na? Oh, sa mga pulis, minu-minuto, five thousand. Oh, aber. Oh, ikaw pa kamo igana ninyan. Oh. Yung mga casual dyan sa Pandananon. Oh, gigibuhon kong one five per daw. Oh, aber. Oh. Buwa nang may magurapo yung mga tao dyan. Naggawa po lang yung mga Pandananon. Yung nagtungtong ako ng pandan. Oh. Aber, sa ako nagpuno yung kagwapuan eh. Oh. Paano na? Oh. Nakikita niya yung mga muscle na yan. Oh. Oh. Aber, oh. Adyan nagpuno yung kagwapuhan. Mm. Irapado ko sa inyong mga muscle kong to. Nakuha nyo. Mm.